R J, tapos ka na maglinis?
Enzo, baka pwede mo naman akong tulungan. Eh, kanina pa ako naglilinis dito sa buong restaurant eh.
So, nagre-reklamo ka? Kabago-bago mo, nagre-reklamo ka na agad. Di ba gusto mo ng trabaho?
Eh, hindi naman sa ganun. Eh, dalawa tayong tauhan dito, kaya dapat nagtutulungan tayo.
Baka nakakalimutan mo, kadikit ko si boss. Baka gusto mo matanggal ka sa trabaho mo.
Huwag mo naman gamitin yung pagiging close mo sa boss natin para hindi ka tumulong dito sa restaurant.
Wala kang pakialam. Hindi mo na problema yun. Ang gawin mo, yung trabaho mo, maglinis ka.
Waiter!
Ah, yes ma'am, good morning po.
Ah, magbibill out na ako.
Ma'am, ito na po yung bill niya po.
Okay. Ah, nga pala, nasan yung isang waiter na dito?
Ma'am, hanapin niyo po yun. Eh, ako yung nandito.
Ah, sige. Pakibigay na lang tong tip na one hundred sa kanya.
Yaman niyo, ma'am, ah. May patip pa ng one hundred. Sige, ma'am.
Sige, salamat.
Thank you, ma'am.
Ah, Enzo, yan ba yung bayad?
Ano yung hinihingi mo? Nanlilimos ka? Oo, ito na yung bayad ng customer. Bakit?
Eh, akin na sana kasi ilalagay ko sa kaha. Tsaka parang may inabot ata sa'yo na tip ah. Eh, para sa akin kasi yun.
Alam mo ako naka-assign sa kaha, di ba? Tsaka ako yung kumuha ng bayad. Ba't ko ibibigay yung tip sa'yo? Kung sino kumuha ng bayad, sa kanya yung tip. Eh ako kumuha, di sa akin.
Eh, sa akin naman sana iaabot yung bayad eh. Tsaka yung tip ko kasi ako yung nag-assist kay ma'am.
Eh wala ka eh. Paano ibibigay sa'yo?
Eh, inunahan mo ako eh.
Eh wala ka nga eh. Kung magre-reklamo ka, sa sahod na. Kasi yung tip, binibigay tuwing sahod. Huwag ka mag-alala, di ka mawawalan, di ka rin magkakaroon.
Kupal talaga to.
Kain na ulit ako.
Hoy. Ano yan?
Eh, sir, pangkain ko to. Ba't ko naman kukunin?
Ang kain mo? Akin na sabi eh. Nakita mo dun, dahil basurahan. Dun ka kumain. Teka lang, baho-baho mo eh.
Grabe ka naman, sir. Pinaghirapan ko yung perang yan eh.
Sumasagot ka pa? Pirahin ko yung mukha mo eh. Alam mo dito, ako yung siga dito ha. Tandaan mo. Kaya yung mga...
Uy! Anong ginagawa mo, ha? Mas ka na! Ayos ka lang ba, ha?
Ayos lang, kaso yung perang pangkain ko sana, kinuha niya eh.
Yan mo na. Halika muna sa loob. Pasok ka muna sa loob ng restaurant. Kumain ka muna.
Upo ka muna. Ano bang nangyari?
Eh, sir, pinagtripan ako nung lalaki kanina eh. Pangkain ko sana yun dito, kaso kinuha niya, gutom na gutom tuloy ako ngayon, sir.
Ganun ba? Alam mo, nararamdaman kita kasi kahit dito sa trabaho ko, inaagawan din ako ng pera eh. Lalo-lalo na yung mga tip na binibigay ng customer. Hayaan mo, papakainin na lang kita.
Talaga, sir?
Oo.
Uy, sira ulo! Wala ka talagang utak, no? Nagdala pa ng palamunin dito. Gusto mo yata mabawasan yung benta natin, no?
Anong mabawasan yung benta? Ika- ikakain lang naman yan dito. At saka, kung walang pambayad yan, edi ako magbabayad.
Saan ka kukuha ng pambayad? Eh, wala kang ang tip.
Wala kang pakialam. Babayaran ko naman sa sahod ko eh. Tsaka isa pa, baka mamaya ikaw pa yung isumbong ko kasi kinukuha mo yung mga benta dito tsaka yung mga tip ng customer. Binubulsa mo.
Tsaka ganun. Sakto, tumatawag si boss. Hello, boss.
Oh, hello. Hello, Enzo. Kumusta naman yung restaurant?
Ah, dito sa restaurant, boss. Okay na okay, boss. Walang problema dito, boss.
Hmm, ganun ba? O sige, ah, ikaw muna bahala ah, kasi medyo busy ako dun sa mga supplies natin yan.
Sige, boss. Walang problema.
Okay.
Oh, nakita mo na? Tumawag si boss sa akin. Kasi ako lang pinagkakatiwalaan dito sa restaurant na to. Isa pa, magsusumbong ka? Sa tingin mo, maniniwala si boss sa'yo sa mga sasabihin mo? Uy, baka nakakalimutan mo. Kadikit ko si boss. Kaya hindi maniniwala sa'yo yun. Saka isa pa, pwede kong baliktarin lahat ng sasabihin mo sa kanya. Bagay nga kayong magsama, oh. Parehas kayong mabaho. Ay, isa pa, walang C C T V dito. Kaya walang maniniwala sa'yo.
Si ano na yun? Ganun talaga ugali dun. Iba rin ask. Okay lang.
Oh, tapos ka na kumain?
Ah, Jay, maraming salamat ah. Sa totoo lang, nabusog talaga ako.
Oo.
Ay, nga pala. May mga barya pa pala akong naipon dito.
Talaga, eh, ako na sana magbabayad yan eh.
Hindi, sige na, tanggapin mo to.
Wow, <laughs> galing mo naman. Kahit na ganyan ka, pulubi ka, may pambayad ka pa rin sa pagkain mo.
Siyempre naman, sir. Ay, S T J. O, paano, Sir J? Una na ako ah. Maraming salamat talaga.
Sige, mag-iingat ka ha.
Sige.
Tsaka balik ka din dito minsan.
Okay, sige, bye-bye.
Ano nangyari dito, Jay?
Sir?
Ha? Nag-check ako ng stock room ah. Bakit wala na tayong mga stock? Eh, wala naman kayong mga benta.
Ah, sir, teka lang po. Paano naman po nangyari yun? Eh, marami po kaming customer kanina eh.
Naku, boss, nagtaka ka pa. Wala nang stock, walang benta. Itong bagong waiter mo, binubulsa yung benta. Tsaka isa pa, yung mga pulubi, pinapapasok dito, pinapakain ng libre.
Kaya naman pala nalulugi itong restaurant eh. Kuha mo!
Sir, hindi naman po totoo yung sinasabi ni Enzo, sir eh. Gumagawa lang po yun ng storya, sir.
Mamang-manga pa. Eh, nahuli ka na nga ni Enzo. Alam mo, Jay, mas mabuti pa maghanap-hanap ka naman ng ibang trabaho. Tanggal ka na dito. Ah, ah, sige, sige. Palabas na ako. Okay.
Oh, ano ka ngayon? Diba? Sabi ko sa'yo, magkadikit kami ni boss. Kaya sorry ka na lang, maghanap ka ng panibagong trabaho mo. Sige na! Ligpitin mo yung mga gamit mo doon.
Ah, oh, sige, papunta na ako. Malapit na ako na.
Hmm.
Ito, bakit?
Sir, yung wallet niyo po nalaglag eh.
Ah, ganun ba? Salamat ah. Naku, kung iba'y nakapulot ito, malamang tinakbo na. Bait mo ah.
Eh sir, mas maganda yung kumita ng pera na pinaghihirapan kaysa sa mga ganyan lang.
Nakakatuwa ka naman. Ah, uh, anong gusto mo, bigyan na lang kita ng pera para para naman makabawi ako sa'yo.
Eh sige sir, kahit pangkain lang. Lagi kasi ako nakain dyan sa restaurant na yan kasi ang sarap ng luto sir eh.
Restaurant, ito?
Opo.
Sa akin yan eh. Kung gusto mo, ah, uh, sumama ka na lang sa akin sa loob, pakakainin kita. Saka, asan nga pala, saan ka nakatira?
Eh wala na po eh. Pagala-gala na lang po ako eh.
Ah, ganito na lang. Gusto mo ba magtrabaho ka sa akin? Kasi nakakatuwa ka, sobrang honest mo. Binalik mo to. So, gusto mo, bigyan kita ng trabaho?
Talaga sir?
Oo, oh, dyan sa restaurant ko.
Sige.
Waiter, okay lang ba sa'yo yan?
Sige po, kahit anong posisyon po, tatanggapin ko.
O sige, ah, uh, sama ka sa akin. Before ako, ipapakilala kita dun sa ano ha, sa mga staff ko ron.
Sige po sir.
Ah, tara. Sama ka sa akin. Oh, Enzo, oh, boss. Si Jeboy nga pala. Uh, bagong waiter natin. Ikaw na bahala ah. Turuan mo siya. Tapos, dun, pag bihisi mo, bigyan mo na yung uniform. Ikaw na bahala sa kanya.
Boss naman, papasok ka bagong waiter, pulubi pa. Eh boss, kahit anong turo ko dyan, mukhang di mo tututo yan eh.
Mabait yan. Binalik nga yung wallet ko eh, na may lamang pera. So, mapagkakatiwalaan natin to. Tsaka kailangan natin ng waiter ngayon kasi Di ba, wala na si Jay, siya na yung papalit.
Teka lang po, ba't wala na po pala si Jay dito?
Sa? Yung si Jay, kinukuha kasi yung benta dito sa restaurant. Tsaka, ayun, nagpapakain ng libre dito. Eh, malulugi to restaurant ko, kaya tinanggal ko na lang.
Wala po ah, hindi po totoo yun. Kasi ako po yung lagi niya pinapakain tsaka nagbabayad naman po ako sa kanya eh.
At ikaw ba yung sinasabi ni Enzo na pulubi na pinakakain niya?
Opo, ako nga yun.
Eh, yun lang pala Enzo eh. Nagbabayad naman pala to eh. Eh, ano sinasabi mo na kinukuha ni D J yung mga benta rito?
Hindi po totoo yun. Nakita ko rin po siya, kinukuha yung bayad at tip.
Totoo ba yun, Enzo? O, Jay?
Ah, sir, magpapaalam na po sana ako. Maraming salamat po sa lahat.
Sabihin mo sa akin yung totoo, Jay. Ano yung nangyayari dito sa restaurant?
Ayun nga po sana kanina, sir. Eh. Gusto ko po sanang magpaliwanag sa inyo. Kaso po akong pakinggan. Eh, si Enzo naman po talaga yung nambubulsa ng mga benta natin dito, sir. Tsaka, tsaka yung mga tip ng customer na binibigay, sir. Binubulsa din niya, sir. Nahayaan ko na lang. Kasi nagagalit po siya, sir, eh. Kasi sinasabi niya, mas malakas po daw siya sa inyo.
Ato, Enzo? Ha? Ikaw pinagkatiwala ko dito, tapos ganyan yung gagawin mo?
Eh, boss, pasensya ka na. Nalulung kasi ako sa sugal eh. Eh, boss, close naman tayo, di ba? Baka pwedeng bayaran ko na ng unti-unti.
Bayaran? Pagbabayaran mo talaga, Enzo. Dahil kakasuhan kita sa pagnanakaw dito sa restaurant. Pinagkatiwalaan pa naman kita. Halos tinuring kitang hindi iba sa akin. Tapos ito gagawin mo? Mas mabuti pa, umalis ka na. Hintayin mo yung kaso mo. Alis na! Pasensya ka na, Jay, ha? Ah, hindi ako naniwala sa'yo. Ah, nga pala, huwag ka nang umalis dito.
Talaga, sir?
Oo. Simula ngayon, ikaw na mag-handle ng restaurant na to. At nga pala, makakasama mo si Jeboy, ikaw na yung bahala magturo sa, sa kanya, ha? Turuan mo ng mabuti rito, lahat ng pwedeng gawin dito. Kung ano yung trabaho. Okay ba yan? Okay. Mauna na muna ako, ha? Punta ako sa office. Pag may kailangan kayo, sabi mo lang sa akin. Ikaw na bahala sa kanya.
Salamat po ulit, sir.
Okay, sige.
Thank you, sir.
Galing, Jeboy. Magkakasama na tayo dito sa restaurant. Tsaka magkakatrabaho na tayo.
Kaya, Jay, pagbutihin natin tong trabahong to, ah.
Tsaka maraming salamat din sa'yo, ha. Kung di dahil sa'yo, baka mamaya napalayas na talaga ako dito. Eh, kailangan na kailangan ko talaga din ng trabaho, eh.
Ako ang dapat magpasalamat sa'yo kasi kung di dahil sa'yo, lagi akong gutom. Ay, drama natin. Paano, tara? Kuha na natin yung susuotin ko. Magtrabaho na tayo.
Sige, bibigay ko sa'yo.
Tara.
Tara.